Tapos na ang last taping ng KimPau. Diretso sa bahay ng Chiu family. Maagang salo-salo, nakakatuwa naman. At todo ang pag-welcome nila kay Paulo Avelino. Kitang-kita din na nakikipagkulitan ito sa mga pamangkin ni Kimmy. Nag-uumapaw na saya ang KimPau ngayong taon. Masayang career at love life ang meron sila ngayon. Ayon nga sa mga komento, "Merry Christmas, KimPau. Kami ang pinakamasaya na nakikita namin ngayon. Parang dati lang, ipinagdarasal na masundan ang Linlang Project. Pero ngayon, higit pa ang ibinigay. Mas humigpit ang closeness nila at palaging meet the family ang mga ayuda. Mas nahigitan pa ang ibang love team na hanggang friends lang ang nakikitang kasama sa KimPau. Full package meet the parents at buong family. Mapa-Cebu man at Benguet. Mahal na mahal ang KimPau. Ayon nga sa mga komento, hindi ko nga maintindihan ang mga haters. Bakit ganoon na lang nila pagsalitaan ang mga idol natin? Ang dalas nilang manira at magbato ng mga pangit na salita. Ang ganda nga ng kanilang simula. Dati, as in walang kibuan dahil hindi pa sila ganoon ka-close. Pero ngayon, halatang in love sa isa't isa. Lalo na itong si Paulo Avelino na palaging pinupuntahan si Kim Chiu. Kahit anuman ang kanyang ginagawa, ay nilalaan niya o naglalaan ng oras para rito.